Nagpapa-registered na po ang BFC. 5:30 ng umaga dito sa Saint Jerome. Yan si Pastor, si Pres Charlton. Kasama natin mga BFC. Kuya Dante, ang back to back to back champion. Kuya Jun. Manong Tito. Kuya Romy, Romy, Romy.
Natin, ma'am, small.
Small, sir. Sir?
Oh.
Sir, size?
Ang unang BFC. At ang ating mayor. Oh, ito yung mga makiki-fun ride, guys. Okay, start na po ang
Mambugan niyo muna.
Good morning, happy fiesta.
Hi guys, ito ang fun ride ng Saint Jerome. Ito si Romy Corpus Abad. Tapos meron tayong dalawang nagkakagandahang bikers. Ayan. May dayo raw.
Idurong ko pa yung nalaigan, nagtangkay.
Oo, ganda ng view dito sa amin.
Press. Tingin sa camera, press.
Good morning.
Good morning. Ang back to back to back to back.
Hey, good morning.
Hi.
Wala kami nga napartak tayo.
May mga nagja-jogging pa.
Ay.
Ayun, si Pastor. Oops. Nag-breakaway. Si Epang.
Pauwi na po sana eh.
Ha?
Pauwi na po.
Saan ka uuwi?
Sa Tukal po.
Tukal. Ha? Sino ba to? Si Brenna? Brenna? Ano? Sino ba yung pastor? Si Fernalyn, ha?
Fernalyn.
Yung malakas umahon yun. Malakas umahon ng Ambagyo. Si Ferna pala yun. Claro!
Good morning, Morong! Happy Fiesta!
Ayun ang ating escort. Nako, naka-heavy ako. Ano sakot ng naka-heaven. <laughs>
Anusam, anusam, anusam.
Pag-urupyo kanyak nakapoy.
Di pinaglingan ni Francine eh.
Francesca, Uncle.
Ha?
Francesca.
Francesca? Palayaw. Jessica.
Hintayin natin yung second group. Diferensya 15 minutes. Pwede na kino naka 1 minute ako na eh, yung video.
Video ating kinakain
Dito ng second group.
30 trunk na ata.
Nasa Nangalisan na kami, guys.
Happy Fiesta! Nangalisan! Kagawad Tamboy, Ranya! Kagawad na ni Kapitan.
Oh, Kapitan. Kapitan ko ma. Ini. Ito yung pinagbabawal na teknik. May nakasakay tayong isang bikers doon.